Hello! Good morning everyone! So this is Grandma Emma once again and welcome to my vlog! So ayan, time check is 7:30 ng umaga. Ayan, pagkatapos ko mag-almusal, naligo na ako. At sabi nila pagka summer daw, pag mainit, huwag kayo magsusuot ng itim. Dahil lalo daw mainit tingnan. Wala na kasi akong ibang ano, yung sando. Gusto ko kasi pag nasa bahay lang, nakasando lang yan. Outfit check, di ba? So ayan, kaliligo ko lang dahil sobrang init, grabe. Ano kaya itong ilaw namin ngayon? Walang patayan yung aircon, Diyos ko po. Dalawang aircon nakabukas, sasabayan pa ng electric fan. Tapos itong ano namin, water dispenser, dati pinapatay namin yan. Ngayon hindi na dahil Diyos ko, kailangan namin ng malamig na tubig. Siya nga pala, pag nasa labas kayo, lagi kayo magdadala ng tubig, payong, pamaypay, pamunas ng pawis, sombrero, mga ganun. Para iwas-iwas sa heat stroke. So ayan, after kong maligo, magluluto na ako ng tanghalian. Siya nga pala, thank you kay Garnet kagabi dahil pinadala niya kami ng samgyupsal. So hindi na kami nagluto. So siya nga pala, may papakita ko sa inyo. So, di ba sinabi ko sa inyo kagabi na meron kaming samgyupsal? Pagka nag-take out ka sa samgyup, ganito yung container nila, oh. Ganyan. So may mga ano siya, may mga divider siya. Dito yung kanin, dito yung pork, tapos dito yung side dish, cheesecake, at saka dito yung mga more potato marble, kimchi, mga kung ano-ano na. Tapos siyempre may cover siya. Ayan. Huwag niyo pong itatapon ito. Advice ko lang sa inyo, tips ko lang sa inyo. Kasi ang dami ko ng collection ng ganito. Siguro nasa 10 na. Hindi ko siya tinatapon kasi hindi naman siya is ano eh, aksayado sa space eh. Yan o. Pwede mo naman siyang pagpatong-patungin. Ganyan. Tapos dinadala namin to kung mayroon kami mga picnic, excursion, mga ganun. Di ba? Kaysa naman sa, halimbawa mag-excursion kayo, lalo na ngayon usong-uso yung mga dagat-dagat, ligo-ligo, ganyan, swimming outing. Eh di meron ka na lagayan ng kanin, ulam, ulam, tapos dessert, mga ganun. So hindi ka na mapapagod or maiirita na gumamit ng yung paper plate na andun na lahat, patong-patong na yung... <laughs> Ang tingin ko kasi sa ganun parang kanin baboy.
Yung may kanin na, pagkatapos nakapatong-patong lahat ng klase ng ulam, halo-halo na, yung sabaw lumipat na sa kanin, yung mga ganun. So kung ganito, okay lang, di ba? Kasi may division siya. Kaya wag na wag niyo siyang itatapon, okay? Tip number 1. Ang dami ko nagawa ngayong araw na to. Ganun pala pag masyadong maaga ka gumising. Wala kasi kami Zumba ngayon eh. So ayan, nakapagdilig na ako ng halaman. Ang init, grabe. So ayan ang aking mga halaman. Orchids ko nanunuyo na sila. Kumapit ka lang ha. Ayan sila. Kadidilig ko lang, pero ayan, tuyo na naman sila. So ayan ang aking mini-mini garden. Ako lang gumawa niya. Lahat ng halaman ko dito. Lahat ng halaman ko dito wala na, natuyo na. Oh, ayan oh, tuyo na siya. Oh. Ayan, patay na. Ayun, patay na. Yung mga bamboo ko sa labas, sobrang init, kawawa naman. And then, eto naman yung aking, ano, ewan ko ang tawag sa halaman ito. Ang ganda niya. Sana wag siyang ma-dehydrate. So, ayan, nakapaglinis na ako dito sa labas. Nakapagdilig na ako ng halaman. Pasok tayo. Nakapaglinis na rin ako ng bahay. Ito ang aming munting sala. Ito naman ang aking dining area. Ito naman yung aking mini bar. Wala namang umiinom dito. And then, ayun, yung aking kusina. Wala pa siyang pintura kasi bagong gawa lang siya. Tapos, ito naman yung aking mga achievements ng mga anak ko. Tapos, ito naman ang kwarto. Apat na pintuan siya. So, ayan, ang aking hallway. Kung gusto niyo mag-sauna, sauna bath, pasok lang kayo sa mga kwartong yan. Paglabas niyo, tsak, pawisan kayo. <laughs> Magluto na tayo. Ay, wait lang. Nakapaglaba na rin pala ako. Pakita ko sa inyo. Sige, ang init. Grabe. So, ayan ang aking mga sinampay. Napaglaba na rin ako. Tapos meron pa akong kinula dito. Wala na siyang araw.
So, kanina, ang tip number 1 ko sa inyo is yung mga container. Ngayon naman, ang tip number 2 ko sa inyo is, nakikita nyo yan. <laughs> Yan na, may butas siya, may butas siya. Diyan ko nilagay yung itlog. So, habang parang kumukulo siya, naluluto yung itlog. Para nang sa ganun is, makatipid tayo ng gas. Diyos ko, ang mahal ng gas ngayon. Ang mahal ng kuryente, di ba? So, ayan lang ang aking buhay. Grabe, usang na electric fan. So, ayan. Wait lang natin maluto yung aking adobong manok with egg, with patatas. Diba? Solve na kami maglola dyan.